Madalas ba ninyong naramdaman na paggising pa lang sa umaga ay pagod na kayo o kaya naman ay tila ba mabigat ang inyong mga paa at isip? May mga araw ba na naguguluhan kayo kung saan sisimula ng araw o parang walang direksyon at kapayapaan ang inyong umaga? Hindi kayo nag-iisa sa pakiramdam na ito. Marami sa ating mga nakatatanda ang dumaraan sa ganitong karanasan, kung saan ang umaga na dapat ay simula ng bagong pag-asa at enerhiya ay nagiging isang labanan ng pagod, kalituhan at kawalan ng gana. Ito ang masakit na realidad para sa marami at alam kong ang pagnanais na magkaroon ng tahimik, malinaw at masiglang umaga ay isang pangarap na tila mahirap abutin. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na merong isang simple at makapangyarihang sikreto na kayang magpabago ng inyong mga umaga at sa huli ang inyong buong araw? Hindi ito gamot o anumang komplikadong ehersisyo. Sa halip, ito ay nasa mga simpleng kaugalian na madalas natin binabalewala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na simpleng kaugalian sa umaga na kaya magdala ng kapayapaan, kalinawan at lakas sa ating mga pusong higit na pitumpung taong gulang na. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang para sa ating pisikal na katawan, kundi pati na rin sa ating isip at espiritu. Manatili hanggang sa huli dahil may isang bagay na tiyak na magugulat sa inyo. Tara na at simulan natin ang ating paglalakbay sa mga ritual na ito, mga ritual na magbibigay sa atin ng bagong pag-asa at sigla sa bawat pagsikat ng araw. Hindi kailangan maging komplikado ang pagbabago. Minsan, nasa maliliit na bagay lang ang malaking epekto. Ang una sa mga kaugaliang ito na madalas nating nakakalimutan sa pagmamadali ng mundo ay ang tinatawag nating pagmumuni-muni at pagpapasalamat. Isipin nyo, kakahapon nyo lang gising mula sa mahimbing na pagtulog. Sa halip na agad na isipin ang mga gawain, ang mga problema o ang mga alalahanin, subukan nating bigyan ng ating sarili ng ilang sandali ng katahimikan. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan nating maging isang dalubhasa sa pagmumuni-muni o magnang ng matagal na oras. Simpleng pag-upo lang sa gilid ng kama o sa isang paboritong silya at dahan-dahang huminga. Sa loob ng lima hanggang sampung minuto, hayaan lang ang isip ninyo na maging kalmado. Ipikit ang mga mata kung nais ninyo o tumingin sa labas ng bintana at pagmasdan ng unang liwanag ng araw. Bakit ito mahalaga sa ating edad? Habang tumatanda tayo, mas madalas nating nararamdaman ang pag-aalala tungkol sa hinaharap, ang panghihinayang sa nakaraan, o ang kalungkutan sa mga nawala. Ang pagmumuni-muni ay nagbibigay sa atin ng espasyo para sa ating sarili, isang pribadong sandali kung saan tayo lang at ang ating isip ang magkasama.
Sa mga sandaling ito, maaari nating ipasalamat ang kahit na anong maliit na bagay. Siguro ang init ng kumot, ang tunog ng mga ibon sa labas, ang amoy ng kape mula sa kusina o ang simpleng katotohanan na nagising tayo at binigyan ng panibagong araw. Naalala ko si Lola Elena, isang kaibigan namin na mahilig magkwento. Dati pagising niya, agad niya naiisip ang dami na kailangan niyang gawin o kaya naman ay ang mga sakit sa katawan niya. Resulta, buong umaga siya ay balisa at pakiramdam niya ay may mabigat na nakasandal sa kanyang dibdib. Isang araw, sinubukan niyang magsimula sa pagmumuni-muni. Hindi perpekto sa simula pero tuloy-tuloy siya. Ngayon, pagising niya, naupo muna siya at nagpapasalamat sa tatlong bagay. Minsan, simple lang. Salamat sa mainit na tubig sa kape ko. Salamat sa pagkain sa mesa. Salamat sa tawag ng aking apo kahapon. Nagulat siya sa pagbabago. Mas kalmado na siya, mas malinaw ang isip niya, at mas positibo ang kanyang pananaw sa araw. Hindi na siya nababalisa agad. Ang kapayapaan na naramdaman niya sa mga sandaling yun ay nagdala ng kalinawan sa kanyang isip na naging susi sa pagharap niya sa araw ng may lakas. Ang pagmumuni-muni at pagpapasalamat ay hindi lang nagpapahupa ng stress. Nagpapaganda rin ito ng ating mood at nagbibigay ng mas malinaw na direksyon sa ating mga kaisipan. Nagiging mas sensitibo tayo sa kagandahan ng mga simpleng bagay sa buhay at iyan ang tunay na yaman. Kapag nailatag na natin ang pundasyon ng kapayapaan sa isip, oras naman para buhayin ang ating katawan. Ito ang pangalawang gawi, ang magaang na paggalaw. Marahil ay iniisip nyo, kaya pa ba natin iyan sa edad na ito? Ang sagot ay isang malinaw na oo. Hindi natin kailangan magbuhat ng mabibigat o tumakbo sa umaga. Ang tinutukoy ko ay mga simpleng pag-unat-unat, mga dahan-dahang paggalaw na magpapagising sa ating mga kalamnan at buto nang hindi pinipilit. Naramdaman na ba ninyo ang paninigas ng katawan pagkagising? Ang pamamanhid ng mga kamay o paa? Ito ay normal, lalo na kapag tayo ay hindi ganong gumagalaw sa pagtulog. Ang magaang na paggalaw ay parang paglangis sa ating mga kasukasuan. Maaari ninyong simulan habang nasa kama pa. Dahan-dahang igalaw ang mga daliri sa paa at kamay, i-flex ang mga paa at dahan-dahang iunat ang mga braso at binti. Kapag nakabangon na, maaari kayong maglakad-lakad sa loob ng bahay o sa labas kung may bakuran kayo.
Hindi kailangang malayo, sapat na ang ilang ikot. Ang mga simpleng pag-unat ng leeg, balikat at likod ay makakatulong din. Isipin nyo na parang sinasanay nyo ang inyong katawan para sa araw. Si Lolo Cardo halimbawa, dati ay nahihirapan siyang bumangon sa umaga dahil sa paninigas ng kanyang tuhod at likod. Pakiramdam niya ay luma na ang kanyang mga buto. Sinubukan niya ang payo na dahan-dahang mag-unat sa kama bago bumangon. Pagkatapos, naglalakad-lakad siya ng sampung minuto sa bakuran nila. Nagdidilig ng mga halaman. Sa simula, masakit pa rin. Pero pagkaraan ng ilang linggo, napansin niya ang malaking pagbabago. Mas madali na siyang bumangon at mas konti na ang kanyang nararamdamang sakit. Ang simpleng paggalaw na ito ay hindi lang nakakatulong sa kanyang paninigas, nakapagbigay rin ito ng natural na enerhiya sa kanya. Ramdam niya ang pagdaloy ng dugo, ang paggising ng bawat bahagi ng kanyang katawan. Ito ay nagbigay sa kanya ng lakas at tiwala sa sarili na kaya pa niyang kumilos at gumawa ng mga bagay. Ang magaang na paggalaw ay mahalaga hindi lamang para sa ating kakayahang lumakad o kumilos, kundi para din sa ating balanse na napakahalaga para maiwasan ang aksidente o pagkahulog. Sa pamamagitan ng paggawa nito sa umaga, naghanda tayo ng ating katawan para sa mga hamon ng araw. Nagpapalakas din ito ng ating mga kalamnan na kritikal para sa ating independence. Kung kaya natin ang kaunting tai chi o qigong, mas mainam dahil ang mga ito ay gumagamit ng dahan-dahang paggalaw at paghinga na napakabuti para sa ating pangkalahatang kalusugan at balanse. Ang mahalaga ay ang paggalaw, kahit gaano kaliit, ay mas mabuti kaysa sa hindi paggalaw. Ang kapayapaan ng isip na nakuha natin sa pagmumuni-muni ay sasamahan na yon ng lakas at sigla ng ating katawan, handa na harapin ang anumang hamon ng araw.
Ngayon na naipakilala na natin ang kapayapaan ng isip at ang paggising ng katawan, dumako naman tayo sa susunod na mahalagang gawi na magpapalusog sa atin mula sa loob.
Madalas kapag bagong gising tayo, ang una nating hinahanap ay kape o tsaa. Napakasarap nga naman ng amoy ng bagong timplang kape, tama? Pero may mas simple at mas mabisang paraan para buhayin ang ating sistema at linawin ang ating isip, at ito ang ikatlong kaugalian. Ang pag-inom ng tubig pagkagising. Siguro iniisip nyo, tubig lang? Hindi ba masyadong simple yan? Pero wag ninyo maliitin ang kapangyarihan ng tubig. Isipin nyo, pagkatapos ng walong oras o higit pa na pagtulog, ang ating katawan ay dehydrated. Hindi tayo umiinom habang natutulog, kaya natural lang na kailangan natin itong punan paggising. Ang pag-inom ng isang baso o dalawang baso ng simpleng tubig sa umaga ay parang pagbibigay ng sariwang hangin sa ating buong sistema.
Ang tubig ay gumaganap ng maraming papel sa ating katawan. Tinutulungan nito ang ating utak na maging malinaw, nagpapabilis ng metabolismo at tumutulong sa pagtunaw ng pagkain. Marami sa ating mga nakatatanda ang hindi nakakaramdam ng uhaw ng kasing tindi ng mga kabataan. Kaya madalas ay hindi natin namamalayan na dehydrated na pala tayo. Ang pagiging dehydrated ay maaring magdulot ng pagkapagod, pagkahilo, pananakit ng ulo at kahit kalituhan. Sa simpleng pag-inom ng tubig pagkagising, agad nating binibigyan ng gasolina ang ating mga selula at organo. Ito ay nakakatulong sa pagtanggal ng mga lason na naipon sa ating katawan sa magdamag at naghahanda ng ating digestive system para sa almusal. Kung nais ninyo, maaari kayong maglagay ng kaunting hiwa ng kalamansi o lemon sa tubig para mas maging masarap at may dagdag na benepisyo ng vitamin C. Si Lola Nina, na mahilig sa kape, dati ay laging pakiramdam niya ay mabigat at matamlay siya sa umaga kahit nakatulog naman siya ng maayos. Pagkatapos niyang marinig ang payo na ito, sinubukan niya maglagay ng isang baso ng tubig sa tabi ng kanyang kama tuwing gabi. Pagkagising niya, bago pa man niya abutin ang kanyang kape, inubos niya muna ang tubig. Nagulat siya sa pagkakaiba. Hindi na siya ganoon katamlay at mas mabilis na rin ang kanyang pagdumi. Nagiging mas malinaw ang kanyang isip at mas aktibo siya sa kanyang mga gawain. Ang simpleng ritual na ito ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng kapayapaan dahil alam niyang inalagaan niya ang kanyang katawan at kalinawan sa isip dahil hydrated ang kanyang utak at lakas dahil mas gumagana na maayos ang kanyang sistema. Pagkatapos nating hydrated, ang sunod na pundasyon para sa malakas at malinaw na umaga ay ang almusal. Ito ang ikaapat na kaugalian, ang pagkain na masustansyang almusal. Hindi lang ito basta kumain, kundi ang pagpili ng pagkain na magbibigay ng sustansya at enerhiya sa ating katawan sa simula ng araw. Habang tayo ay tumatanda, mahalaga na mas maging mapili tayo sa ating kinakain, lalo na sa umaga. Ang almusal ang pinakamahalagang kainan sa araw at ito ang magtatakda ng tono para sa inyong enerhiya at pag-iisip sa buong maghapon. Marami sa atin ang sanay sa mga pagkaing Pilipino para sa almusal na napakasarap. Ngunit mahalaga na piliin natin ang mga bersyon na mas masustansya.
Sa halip na matatamis na tinapay o pritong pagkain na puno ng mantika, subukan nating isama ang mga pagkain na mayaman sa fiber, protina at bitamina. Halimbawa, sa halip na simpleng pandesal na may mantikilya, subukan ang whole wheat pandesal na may palaman na kesong puti at hiniwang kamatis, o kaya naman ay nilagang itlog. Ang lugaw na may malunggay at nilagang itlog ay napakasarap at masustansya. Kung mahilig kayo sa oatmeal, maaari itong samahan ng sariwang prutas tulad ng saging, mangga o papaya. Ang protina ay napakahalaga para sa ating mga nakatatanda upang mapanatili ang lakas ng ating mga kalamnan na natural na nababawasan habang tayo ay tumatanda. Ang sapat na protina sa umaga ay makakatulong na maiwasan ang pagkapagod at pagkawala ng muscle mass. Naalala ko si Lolo Berting. Dati, ang almusal niya ay kape lang at dalawang pandesal na may palaman na palamig. Madalas siyang nakakaramdam ng gutom bago pa man tanghalian at madalas ding nawawala ng enerhiya sa kalagitnaan ng umaga. Nang simula niyang palitan ang kanyang almusal ng oatmeal na may saging at nilagang itlog, nagulat siya sa pagbabago. Mas busog siya, mas matagal ang kanyang enerhiya at mas malinaw ang kanyang pag-iisip. Hindi na siya nakakaramdam ng pag-iritable dahil sa gutom at mas nagiging produktibo siya sa kanyang mga gawain. Ang masustansiyang almusal ay hindi lang nagbibigay ng lakas, nagbibigay din ito ng kapayapaan dahil alam nating inaalagaan natin ang ating sarili at kalinawan dahil maayos ang takbo ng ating utak sa tamang sustansya. Ito ay isang simpleng hakbang na may malaking epekto sa ating pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Habang pinapangalagaan natin ang ating katawan mula sa loob, mahalaga ring bigyan pansin ang epekto ng ating kapaligiran sa ating kalusugan. Ito ang ikalimang kaugalian, ang pakikipag-ugnayan sa kalikasan at sikat ng araw. Sa panahon na yon, marami sa atin ang madalas na nasa loob ng bahay, lalo na kung tayo ay nag-iisa. Pero ang paglantad sa natural na liwanag ng araw at ang pagiging malapit sa kalikasan ay may napakalaking benepisyo sa ating kapayapaan ng isip, kalinawan at lakas. Hindi nyo kailangang lumabas at magbilad sa tirik na araw. Sapat na ang ilang minuto, siguro lima hanggang sampung minuto, na maupo sa bintana na may sikat ng araw o lumabas sa inyong balkonahe o bakuran.
Bakit ito mahalaga?
Una, ang sikat ng araw ay ang ating pangunahing pinagmumulan ng vitamin D na critical para sa kalusugan ng ating mga buto. Habang tumatanda tayo, mas madalas tayong makaranas ng paghina ng buto kaya ang vitamin D ay napakahalaga. Bukod dito, ang natural na liwanag ng araw ay tumutulong sa pag-regulate ng ating circadian rhythm o ang ating sleep-wake cycle. Kung madalas kayo nahihirapan matulog sa gabi, ang paglalantad sa sikat ng araw sa umaga ay makakatulong na ayusin ang inyong internal na orasan. Ang pagiging nasa labas, kahit na nag-oobserba lang ng mga ibon o halaman, ay nagpapababa ng stress, nagpapaganda ng mood at nagpapataas ng ating enerhiya. Ito ay isang natural na antidepressant. Pinapa
Si Lola Carmen ay madalas na nakakaramdam ng kalungkutan at pagkabagot dahil sa kanyang edad. Nakaupo lang siya sa loob ng bahay. Isang araw, nagpasya siyang subukan ang mungkahi na umupo sa kanyang beranda tuwing umaga, kahit ten minuto lang. Nagsimula siyang magmasid sa mga dahon, sa mga ibon at sa pagbabago ng kulay ng kalangitan. Nagulat siya sa epekto nito. Unti-unti, napansin niya na mas magaan ang kanyang pakiramdam. Hindi na siya ganong malungkot at mas nakakatulog na siya ng mahimbing sa gabi. Ang sariwang hangin at ang sikat ng araw ay nagbigay sa kanya ng bagong perspektibo. Ang koneksyon niya sa kalikasan ay nagbigay sa kanya ng kapayapaan. Ang natural na liwanag ay naglinaw sa kanyang isip at ang presensya sa labas ay nagbigay sa kanya ng lakas upang harapin ang araw ng may ngiti. Ito ay isang paalala na ang kalusugan ay hindi lang nasa pagkain at ehersisyo, kundi pati na rin sa ating koneksyon sa mundo sa paligid natin.
Ngayon, para sa huli ngunit hindi ang pinakamaliit na kaugalian na magtatakda ng tono para sa isang makabuluhang araw. Marahil inisip ninyo, kaya pa ba natin magplano sa edad na ito? Hindi ba masyado ng maraming abala ang isip natin para magkaroon pa ng mga layunin? Ang sagot ay malinaw na oo. Ang ika-anim na kaugalian ay ang simpleng pagpaplano o pagtatakda ng layunin para sa araw. Hindi ito nangangahulugang kailangan nating gumawa ng isang mahabang listahan ng mga gawain na magpapagod sa atin. Sa halip, ito ay tungkol sa pagbibigay ng direksyon sa ating araw, kahit na maliit na bagay lang. Pagkatapos ng lahat ng ating mga ritual na nagdala ng kapayapaan, kalinawan at lakas, oras na para gamitin ang mga ito sa isang makabuluhang paraan. Ang simpleng pagpaplano o pagtatakda ng layunin ay nangangahulugang paglaan ng ilang sandali para pag-isipan kung ano ang isa o dalawang bagay na nais ninyong matupad o kung ano ang intensyon ninyo para sa araw na iyon.
Maaari itong isulat sa isang maliit na notebook o simpleng isipin lang sa inyong isip. Halimbawa, maaari ninyong isipin, "Ngayon, tatawagan ko si Apo." O, "Ngayon, aayusin ko ang mga lumang litrato." O, "Ngayon, magbabasa ako ng isang kabanata ng aking paboritong libro." Ang pinakamahalaga ay hindi ang laki ng gawain, kundi ang pagkakaroon ng layunin. Bakit ito mahalaga para sa ating mga nakatatanda? Habang tayo ay tumatanda, maaaring maramdaman natin na nawawalan tayo ng direksyon o layunin. Ang pagkakaroon ng simpleng plano ay nagbibigay ng istruktura sa ating araw, nagpapababa ng pakiramdam ng pagkabagot at nagbibigay ng pakiramdam ng tagumpay kapag natapos natin ang mga ito. Nakakatulong din ito sa pagpapanatili ng ating cognitive function dahil pinagsasama nito ang ating isip sa pagpaplano at paggawa. Si Lolo Jose ay minsan ay nakakaramdam ng kawalang saysay. Gising siya, kumain, at pagkatapos ay wala nang balak gawin sa buong araw. Kaya madalas siyang nakatulala o nanonood ng T V buong maghapon. Ngunit nang simulan niyang kaugaliang ito, nagbago ang lahat. Tuwing umaga, habang nag-aalmusal, iniisip niya ang isa o dalawang simpleng bagay na gusto niyang gawin. Minsan, ang layunin niya ay diligan lang ang kanyang mga halaman. Minsan naman, ayusin ang mga damit sa aparador o kaya magdasal para sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang bawat maliit na pagtatapos ng layunin na iyon ay nagbigay sa kanya ng isang malaking ngiti at pakiramdam ng kaganapan. Ramdam niya ang kapayapaan dahil meron siyang direksyon, kalinawan sa kung ano ang dapat niyang gawin at lakas upang kumilos. Ang simpleng gawain na ito ay nagbigay sa kanya ng bagong kagalakan at layunin sa buhay. Hindi lang ito tungkol sa pagiging busy, kundi sa pagiging purposeful. Ang bawat simpleng intensyon ay nagdadala ng kahulugan sa ating araw. Yan po ang anim na morning habits na kaya mapabago ng inyong maumaga at magdala ng kapayapaan, kalinawan at lakas sa inyong buhay paglampas ng edad seventy. Nakita natin kung paano ang pagbibigay ng ilang sandali para sa pasasalamat ay nagbubunga ng kalmado sa kalooban, habang ang magaang na paggalaw ay nagpapalakas sa ating katawan. Ang pag-inom ng tubig ay nagpapagising sa ating sistema at ang masustansyang almusal naman ang nagbibigay sa atin ng enerhiya na kailangan natin. Hindi rin natin dapat kalimutan ang lakas ng sikat ng araw at kalikasan sa pagpapaganda ng ating pananaw at ang kapangyarihan ng simpleng pagpaplano upang magkaroon ng direksyon ang ating araw. Tandaan, hindi ito isang kompetisyon. Hindi kailangan na gawin ninyo ang lahat ng ito ng sabay-sabay at ng perpekto. Ang bawat maliit na hakbang na gagawin ninyo ay isang malaking tagumpay. Simulan sa isa o dalawang kaugalian na sa tingin ninyo ay pinakamadali para sa inyo. Maging maluwag sa inyong sarili at maging mapagpasensya.
Ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang iglap, ngunit sa tuloy-tuloy na paggawa ng maliit na hakbang. Ang bawat umaga ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang yakapin ang buhay ng may kapayapaan sa puso, kalinawan sa isip at lakas sa katawan. Nais kong malaman ang inyong mga iniisip. Meron ba kayong mga morning rituals na nakatulong sa inyo at nagbigay ng kapayapaan at lakas? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. Kung nakita ninyong makabuluhan ang videong ito, pakipindot naman po ang like button at mag-subscribe sa channel na ito. Sa bawat pag-subscribe ninyo, mas marami pa tayong makakatulong at makakapagbahagi ng impormasyon tungkol sa pagiging malusog at masaya sa ating ginintuang edad. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga paraan para mas mapaganda pa ang ating buhay sa bawat yugto. Tandaan, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay kung paano natin niyayakap ang bawat araw, kung paano natin pinahahalagahan ang bawat sandali, at kung paano natin inaalagaan ang ating sarili. Mamuhay ng buong puso, ng may kapayapaan, kalinawan at lakas sa bawat yugto ng inyong buhay. Ingat po kayo at pagpalain.